Sa pag-ibig, minsan handa tayong iwan ang lahat, pamilya, trabaho, at buhay na nakasanayan, para lang makasama ang taong mahal natin. Pero, paano kung ang pag-ibig na ito ang magdadala sa'yo sa isang lugar na puno ng panganib, lihim, at madudugong nilalang? Ako si Marlon. Akala ko masaya ang buhay sa baryo ng nobya kong si Jerrica. Pero hindi ko alam, ang buong purok pala ay pinamumugaran ng mga nilalang na gutom sa laman ng tao. Ito ang aking kwento. Noong dalawamput pitong anyos ako, isang civil engineer sa isang kilalang kumpanya sa Makati. Mahilig ako sa tahimik na paligid, sa mga lugar na malayo sa ingay ng syudad. Kaya nang imbitahan ako ng girlfriend kong si Jerrica na sumama sa kanila sa Iloilo, hindi na ako nagdalawang isip. Matagal na niya akong kinukulit na bumisita sa kanilang purok sa gilid ng kabundukan sa bayan ng San Dionisio. Habang naghahanda kami ng gamit, masiglang nagsalita si Jerrica.
Hon, magugustuhan mo ron. Sariwang hangin, tahimik, at wala masyadong tao.
Talaga? Mukhang kailangan ko nga ng break mula sa trabaho.
Oh! At excited na akong ipakilala ka kay nanay!
Pagdating namin ron, sinalubong kami ni Aling Norma, ang nanay ni Jerrica. Mahigpit ang yakap niya, pero malamig ang mga mata. Parang may tinatago. Magandang hapon po, Nay.
Siya ba si Marlon?
Opo, Nay. Siya po ang boyfriend ko.
Mas okay sana kung hindi mo na siya isinama, Jerrica.
Napatingin sa akin si Jerrica, ngumiti ng pilit, pero halata sa kilos niyang may pinipigilan. Sa unang gabi pa lang, may napansin na agad akong kakaiba. Habang nagpapahinga kami sa kwarto ni Jerrica sa itaas, may narinig akong parang pakpak ng malaking ibon sa bubong. Ano yon? Dinosaur! Walang ibon na ganyang kalaki dito naman! No! Ngumiti lang si Jerrica.
Hayaan mo na. Madalas lang talaga yan. Sanay na kami.
Kinabukasan, ipinakilala niya ako sa best friend niya na si Shaira. Isang payat na babae na may malamlam na mga mata at halatang buntis.
Maliit ang tiyan pero napansin kong madalas siyang humawak dito na para bang may dinaramdam.
Siya nga pala si Marlon, boyfriend ko.
Ngumiti si Shaira, pero parang may lungkot sa likod ng kanyang titig.
Ingat kayo rito, Marlon. Lalo na pag gabing kabilugan ng buwan.
Akala ko nagbibiro lang siya, pero may kaba sa tono ng kanyang boses. Lumipas ang ilang araw. Habang tumatagal kami sa purok, lalong dumadami ang naririnig kong mga kwento mula sa mga kapitbahay. May mga nawawalang kambing. May mga sanggol na biglang namamatay, waring kinukunan ng laman loob. At lahat sila nakatingin kay Mang Silvio, ang matandang tahimik na laging nakaupo sa duyan sa ilalim ng puno ng langka. Pero may mga nagsasabing hindi lang siya, may iba pa. Isang gabi, napuyat ako sa pag-edit ng isang presentation. Habang tahimik ang paligid, bigla kong narinig ang isang malakas na parang may dumaan na napakabilis sa labas ng bintana. Sumilip ako at nakita ko ang isang hugis taong nilalang. May mahabang buhok at pakpak na parang paniki, lumilipad papunta sa direksyon ng bahay ni Shaira. Dali-dali kong ginising si Jerrica. Hon! May nakita ako sa bintana! Parang tao na may pakpak! Imbis na magulat, ngumiti lang siya.
Oo nga pala, di ko pa nasabi sa'yo.
Anong ibig mong sabihin? Hindi siya sumagot. Bagkus ay bumaba siya ng bahay at iniwan akong naguguluhan. Hindi ako mapakali. Kinuha ko ang flashlight at sinundan siya. Patay ang ilaw sa buong purok. Habang nilalakaran ko ang makipot na daan papunta kina Shaira, napansin kong bukas ang kanilang pinto. Duguan ang sahig. At naroon si Shaira, nakadapa, hawak pa rin ang tiyan niyang lumiliit, na para bang may kumain sa loob nito. Biglang may kumaluskos sa bubong. Nang tumingala ako, nakita ko siya. Isang babae, may mahahabang kuko, nakalutang sa ere, may pakpak at walang kalahating katawan. At nang makilala ko ang mukha niya, halos mahulog ako sa kinatatayuan ko. Si Jerrica.
Hon?
Bumaba siya sa lupa at dahan-dahang lumapit ng nakalutang. Duguan ang bibig, at ang mga matay wala na ang dating lambing.
Sorry, Marlon. Kailangan naming kumain. Lalo na na ngayong buntis si Shaira. Mas masarap ang laman ng sanggol kapag sariwa.
Nang tumakbo ako, narinig ko ang paglipad ng dalawa pang nilalang. Tiningala ko at nakita ang dalawang manananggal. Isa ay matandang babae, ang isa ay mas bata.
Parehong may mahahabang buhok, matatalim ang mga ngipin, at ang pakpak ay parang pinagsamang balat ng paniki at malaking dahon. Mga kamag-anak ni Jerrica. Nagkubli ako sa ilalim ng punong mangga, nanginginig at halos mawala ng malay. Napalibutan ako. Akala ko katapusan ko na. Hanggang sa may biglang tumunog, isang lumang kampana mula sa simbahan sa kabilang dulo ng purok. Parang napaso sila, napaatras. Gamit ang pagkakataon, tumakbo ako papalayo, patungo sa kalsada, at lumusong sa damuhan. Pero hindi ako tumuloy sa bayan. Alam kong babalik sila. Hindi ako maaaring umalis na hindi ipinaghiganti si Shaira, ang kanyang sanggol, at ang sarili ko. Sa tulong ng matandang si Mang Elias, ang dating albularyo ng baryo na ngayon ay namumuhay sa gubat, nalaman ko ang katotohanan sa purok na iyon. Habang pinapainom niya ako ng isang mapait na tsaa, nagsimula siyang magsalita.
Ah, matagal nang may sumpa ang lugar na to noon pa bago pa ipinanganak si Jerrica. Ay, buong angkan nila, mga manananggal. Pero hindi lahat sa kanila masama. May tatlo na nagtangkang iwan ang sumpa. Isa ron ang nanay ni Shaira. Pero binawi rin ng lahi nila.
May paraan ba para patayin sila? O kahit paano'y mapigilan?
Ayo, pero di sapat ang asin, bawang at holy water. Kailangan mong tunawin ang kalahating katawan nila bago sila makabalik, bago sumikat ang araw. At may isa pang bagay,
Ah, ano pa po?
ang dugo ng sanggol na hindi pa ipinapanganak, yun ang ano, nagpapalakas sa kanila. At ang mga lalaking ah, katulad mo, ginagamit nila para manganak.
Nanigas ang katawan ko. Parang bigla kong naalala lahat ng lambing ni Jerrica. Lahat ng gabi ng aming pagmamahalan. Peke lahat. So, ginamit niya lang ako para magkaanak ng manananggal? Tumango si Mang Elias. Malungkot ang mga mata.
Ang anak ng tao at manananggal, ang ah, mas malakas, mas mabilis, mas matakaw sa laman. At kung hindi mo pipigilan si Jerrica, darami pa sila.
Bumunot siya ng isang bagay mula sa ilalim ng altar. Isa itong latigo, itim, makintab, at parang gawa sa buntot ng isang nilalang.
Sa hawakan nito'y may ukit ng mga sinaunang baybayin.
Ito ang buntot pagi galing sa dambuhalang pagi na pinaniniwalaang isinumpa ng mga anito. Sandatang mabisa laban sa ma- manananggal. Isa lang ang uh, ganito sa buong Panay. Gamitin mo ng tama.
Dumating ang gabi, umakyat ako muli sa purok. Ang liwanag ng buwan ay tila dugo sa kalangitan. Walang ingay, wala ni isang tumatahol na aso. Dama ko na, naroroon na sila. Sa gitna ng lumang basketball court, pinuwesto ko ang mga patibong, mga bote ng holy water, mga bawang, at taling may asin. Nagtago ako sa likod ng malaking puno. Hawak ang buntot pagi. Maya-maya, narinig ko ang pagaspas ng mga pakpak. Bumaba si Jerrica sa gitna. Ang kalahati ng katawan niya'y nakalutang. Ang mga matay mapula. Sumunod ang dalawang kasama niya, ang ina niyang si Aling Norma at ang kanyang pinsan. Ngunit hindi lang sila ang dumating. Isa-isa ring nagsidatingan ang apat pang manananggal, pawang may matatalas na kuko at malalaking pakpak.
Marlon! Alam naming nandyan ka!
Lumabas ako mula sa likod ng puno, hawak ang sandatang buntot. Alam ko na ang lahat, Jerrica! Galing sa'yo ang pagkamatay ni Shaira! Ginamit mo lang ako! Ngumiti siya ng mapanukso.
Ano bang akala mo, Marlon? Mahal kita. Pero mas mahalaga sa amin ang lahi namin.
At masyado ka nang nakakaalam.
Sumugod ang pinsan ni Jerrica, mabilis, galit na galit. Hinampas ko siya ng butot pagi. Tumiklab ang balat niya at napaatras habang sumisigaw. Bumagsak siya sa lupa, nangingisay, habang pumuputok ang balat niya sa pinaglatigong bahagi. Ang isa pang manananggal ang sumunod. Lumipad siya ng pataas at sumugod. Sinubukang agawin ang latigo sa akin. Pero sinuntok ko ito sa kanyang mukha mula sa hawakan. Umusok ito at nabuwal siya. Sumisigaw habang unti-unting nalulusaw ang mukha. Tumakbo ako sa gitna ng court. Inikot ang latigo at hinampas si Aling Norma sa likod. Napunit ang balat niya at halos mahati ang kanyang katawan. Sumigaw siya ng ubod lakas at nilipad ang bubong ng barangay hall. Pero sinundan ko siya at muling inabot ng latigo. Nagliyab siya sa ere bago bumulusok sa lupa. Isa-isa silang nagbagsakan. Ang ilan nasunog, ang iba ay naghihingalo.
Tama na, Marlon! Mahal pa rin kita! Pwede tayong magsimula ulit.
Gusto mo ba yon? Tayong dalawa, walang hadlang. Ililigtas kita.
Ngunit habang lumalapit siya, nakita ko ang kalahating katawan niya mula sa likod. Alam kong niloloko mo lang ako. Hinampas ko ng butot pagi ang binting bahagi ng katawan. Sumigaw si Jerrica ng hilakbot habang nilalamon ng apoy. Bumagsak sa lupa si Jerrica. Umiiyak. Nanginginig ang buong katawan.
Hindi mo ako dapat nilabanan, Marlon. Mahal kita!
Pero hindi ikaw ang taong minahal ko. Hinampas ko siya ng latigo sa dibdib at sa huling ulit, sinaksak ko siya gamit ang kutsilyong pinahiran ng holy water na may bawang. Tumili siya sa sakit habang ang katawan niya'y natupok sa sinag ng papasikat na araw. Lumipas ang ilang araw. Bumalik ako sa Maynila. Tumahimik ang buong purok. Marami ang nagsabing bigla raw nawala ang mga sakit ng gabi. Pero alam ko sa sarili ko, hindi pa tapos ang lahat. Tuwing kabilugan ng buwan, naririnig ko ang pag-aspas ng pakpak sa bubong ng apartment ko. Minsan, tila may aninong nakatayo sa bintana, nanonood, naghihintay. At minsan, sa panaginip, bumabalik siya. Si Jerrica, duguan, nakangiti, may hawak na sanggol. Kung nakarating ka hanggang dulo, salamat at mag-ingat ka palagi. Baka ang sumisilip sa bintana ngayong gabi, hindi lang anino. I-like kung kinilabutan ka. Comment kung may ganito ring kwento ang lugar ninyo. At subscribe para sa mas marami pang tunay na kwento ng lagim. Huwag mong hayaang ikaw lang ang nakakakita nito. I-share mo rin.